Gusto mo ba na hindi maghahanap ng iba ang mahal mo? At gusto mo rin ba na siya ay maging patay na patay sa'yo? Yung para bang dikit na dikit ang mahal mo sa'yo dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya. At hinding-hindi ka niya magagawang iwan kailanman pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At talagang hindi na siya mahuhumaling o maaakit pa sa iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo at gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang ritual na ito ay pwede gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang. Una, ang gagawin mo ay kumuha ka ng maliit na bote, babasagin na bote ang gagamitin na may takip. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng partner mo o ng mahal mo nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo nang masulat ang kanyang pangalan, ay i-roll ang papel at saka isilid ito sa loob ng bote. At pagkatapos, maglagay ka ng olive oil o kahit na anong oil na meron ka, virgin coconut oil, vegetable oil ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, maglagay ka rin ng kaunting asin. At nang malagay mo na lahat sa bote, ay pwede mo na itong takpan at itago o dalhin kahit saan ka man magpunta. Wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell, basta gawin ang ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong maging patay na patay sa'yo ang partner mo. At mamahalin ka niya habang buhay at hinding-hindi ka niya magagawang iwan kailanman. Basta itago itong ritual pang matagalan dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.